Uh, ngayon, uh, ito na siya. Naluto na siya ang ating giniling with tomato, potato. Ngayon, ilalagay natin ang tomato sauce. Buksan ang tomato sauce. At ilagay natin siya sa ating giniling. Haluin ng mabuti ang ating tomato sauce at hackfleisch para sa ating pasta a la carne. Pasta a la carne. Diba? Para sa European cuisine. So, ang mga Italiano mahilig sa pasta. So, ah, meron lang ako isang paalala dyan sa atin sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo sa dengue. Kasi nakita nyo naman, nakakamatay ang dengue. Kaya iwasan nyo na ang inyong mga pagtatapon ng basura kung saan-saan. Lalo na doon sa may stagnant water na nag, nag-aano ng stagnant water, gaya ng mga gulong, ng mga plastic, ang inyong mga kanal, linisin nyo o kaya tabunan nyo ng lupa or buhangin para hindi pag-anakan ng itlog ng lamok. Kaya mag-iingat po tayo. Kasi karamihan sa atin, marami wala nang pambili ng pagkain, tapos mauospital pa, eh, ano na lang mangyayari sa buhay nyo? Kaya ingat, iwas sakit, iwas gastos. So, eto na ang ating giniling. Ang giniling natin with tomato sauce. Tatry ko ang sauce kung masarap na siya. Mmm. Delicious. So, at eto naman ang ating pasta. Ayan siya. Okay na yung pasta natin. Pwede na natin siyang tanggalin ng dyan.
So, eto na ang itsura ng ating malaking pasta. So, lagay natin siya dyan. So, pakukuluan ko lang ng konti itong ating uh, giniling. At ako'y muling magbabalik para ipakita sa inyo kung paano ang setting, ang plating ng ating pasta a la karne. So, okay. See you later. Bye-bye.